Ano, yan. Punta kami ng Baguio. Umalis kami sa Isabela ng alas... Ano oras tayo umalis sa Isabela? 6? Hindi ah. Sa mismo nakasakay tayo ng 6 na, di ba? Nakasakay kami ng 6 o'clock AM. Then, sumakay kami hanggang Isabela to Tarlac. Tarlac to Baguio. So, apat. Ito kami sa bus ngayon. Kasama ko dalawa doon. Isa dito. Ay, ay, video ng isa nasa likod yung isa. Mahamog din sa banda roon, may Unlipik. May bayad pang magpa-picture. Tayo sa Baguio. Dito kami sa Burnham Park. Sa, ayan o. Night na, nandito kami sa night market. Night pala, gabi. Tingnan natin. Sang o, dalawa-dalawa. O, may isa rin pala.
Tara, makikarera pa.
Pero agahan natin bukas kasi pag tanghali na siksikan na yan. O, pwede rin naman ngayon kung gusto nyo na, oh. Pero hindi nyo na ma-enjoy. Saan kaya banda rito yung night market?
Ayun yung ano.
Ayun yung bangkahan. Gusto nyo puntahan? Daanan natin.
Tara, dito tayo.
Sige.
Daanan lang. Pwede ba dumaan dito?
Mamaya picture ko lang kahit isa lang dyan, isa lang.
Don't worry. Sasama natin sa video yan. Hindi yan tatanggi.
Hindi pwedeng hindi ka picture.
Ang ganda din pala. Pero wala silang lights sa gabi. Sa labas nito ang kainan. O, bangka. Gabi? Mas maganda, wag nga gabi. Hindi ko gusto ng gabi. Ayan, oh. Tumo. <laughs> Video natin. Oh. Maganda sa gabi kasi parang ang dilim naman pag ay sa umaga na lang tayo lahat gawin bukas.
Ay, bukas pag sa Dolphin Cove. Burnham Park. Yan, oh. Kung lalapit dito. Bukas na tayo sumakay dito. Oh, sige, ako na maglilibre dito kasi marami tayo. Pero sa dun sa bike, kayo-kayo na yun.
Sa bike. Siyempre, 75.
Oh, sa inyo na yun. Isa-isa na kayo.
May picture ka ng isa. Kahit nakatalikod ka lang.
Bahala kayo bukas.
Kahit nakatalikod ka lang.
<laughs>
Talikod ka lang dyan.
Libre ko yung dalawa, Bi.
Ah, si kuya maglilibre. Maraming pera si kuya.
Libre.
May pera yung mga yan.
Marami siyang pera.
<laughs>
Libre ko yung dalawa. May.
Ba, maglilibre.
Tatlo.
Oh, mamayang gabi ko ibigay yung mga pera niyo. Kain muna tayo. Maghanap tayo ng kainan.
Kainan, gutom na rin ako.
<laughs> Nagtatago si Maymay eh.
Di pwede yan.
Tatago yung mga kasama ko. Sige.
Pwede yan. Hindi sumasagot siya, ma. Ba't ako sana?
Oo nga, eh, ayaw niya eh. Hindi kasi naghanap sana, nagbantay kay sa mga aso di sana kasama siya.
Tagal natin para bukas pa hindi mainit. Mainit pala na ako magbike.
Oo, kaya nga sabi ko pagkaligo, alis na kagad tayo. Gisingin ko kayo ng 5. Isa-isang maligo. Baka maraming estudyante dun eh. Park.
Hoy.
Naghahanap kami.
Susunduin daw kami ni Papa sa Friday. Susunduin daw kami ni Papa sa Friday.
May apat oh, kuya.
Makauwi siya.
Oh, may apat.
Mahina ba?
Mag-solo si kuya.
Susunduin daw kami ni Papa sa Friday.
Kasama ko. Tatlong 12 years old, ito isang 17. Kasi kung mag-isa ko lang dyan, hindi ko ma-handle yung tatlong 7, yung 12 years old na tatlo. Buti andyan si kuya, di ba? Dito pa.
Ayun, sir, tigas ng ulo. Nauna maglakad.
Nauna, mayabang.
<laughs> Saan tayo kakain dyan? May kainan ba dyan?
Pares. Para mura lang.
Pares yan, hindi ko kami ng pares dito.
Hanapin mo kung anong masarap na kainan dito. Kainan na yan sa paglabas natin dito.
Ganyan may bukas.
Ganyan? Parang pangit naman.
Sino yung bibidyo sa akin?
Ako. Kuhanan ko nga kayo ng picture. Yun ang... Ang bilis ni kuya, nangunguna eh.
Oh, doon tayo sa kabila. Marami nagbabike dyan.
Saan ba tayo?
Kanina, tita, yung bata, may binunggo, matanda, na videoan ko.
Ano ate Janet? Ano?
Sinagi niya, hindi niya ginano.
Hindi na guess me.
Hindi.
Ay, bukas na daw ang babike.
Diniretso niya.
Maga daw.
Tsaka,
Tapos magbabangka daw kami, lilibre ni Tita Weng.
tinitigan niyo lang yung ano, matanda nung nabangga niya.
Oo.
Hanapin ko kung saan.
Pero yung bike nila, kanya-kanya sila ha.
Oh, kanya-kanya daw kami sa bike, kaya mapapa 75 si Maymay.
Oh, tapos kung...
Yes, libre, libre ko na lang.
Ay, ako ay, ako ay.
Oh, tapos...
Ako ay.
<laughs> Ba't ka dyan kasi dito?
May tara, apat tayo dun sa G,
Tapos...
Chat mo daw.
G, move and you're gay. Putang ina mo.
Ay, naghanap ng framing kasi framing. Oh, sige.
Oh, sige, pasok.
Sige.
May ko picture, pangit ng camera.
Sige nga.
Oh, sige na, ako na.
Ah, dyan na, dyan na, dyan na, May.
Oh, ako na, sige na.
Wait lang, naghanap ako ng post.
Ako na, to diretso video ako.
Sige, drama ka, Jay.
No!
Drama ko.
Madilim, kuya.
Maganda ang camera niya, may. Pangit ng camera ko!
Drama ko, May.
Maganda yung camera niyan.
May maganda camera niya, sobra. Malinaw. Wait lang, ang pangit ng camera. Ganda na, no?
May fountain.
Hindi ka kita.
Madilim.
Pa, may isa pa. Hindi na ako titingin, oh.
Hindi ka kita. Madilim.
Ha? Wait, dito na lang. Dito na lang.
Lalay.
Dito.
Kuya, mag-post ka.
Ay, hindi. Doon ka sa harap ko. Dito ako sa baba.
Patalikod. Patalikod. Stolen shot. Abaya! Okay.
Si Mama di nasagot sa akin. Duga.
Okay na, May.
O, tara na.
Pakita nga.
May Andok's doon, oh.
Doon sa puti. Bilisan mo, doon sa puti. Dali, dali.
Ano?
Faster, faster.
Nay!
<laughs> Halika na.
May kanina kayo pipicture. <laughs> Na, opposite lang kayo. Kanina sinabaldit ko lang.
Ayan o, may Andok's doon, oh.
Doon na tayo sa Chowking. May kanina yung tita lang dyan, wala pa.
Ayan o, may Andok's, oh.
Chicken lang yan.
Chicken lang yan ba yan?
Walang kanin.
There's no rice, ah.
Tara magkanin. Tara. Si Gomez!
Ah, picture na, May.
Kausapin ko si Gomez!
Madilim.
Flirt! Flirt! Kausapin ko si Gomez.
Sige, picture na muna ako. Diyan ka sa gitna.
Gomez!
Sa gitna ba ako, May? Tignan mo ko na sa gitna ko.
Gomez, kausapin ko!
Gitna ka pa. Gitna pa kami.
Nay!
Sa gitna ko?
Nakain lang!
Maliwanag yung camera mo, May. Ang ganda.
Gomez!
May naghahanap ka ng Coke kanina, oh. Si Maymay di niya na natapos yung Coke niya. Nagtubig ka na.
Nalang George! Nay, hindi ako kanina.
The girls. Night market daw, night food. Saan tayo? Umpisa? Dyan?
Here!
Beer? Magbi-beer kayo? Yan. Yung mga kasama ko, mga bata.
Kayo guys!
Allah. Haggard na haggard ang mukha eh. Pagod na pagod. Mula kaninang madaling araw hanggang ngayon. Na. Harap natin. Tingnan natin. Yung tatlo akong alaga. Tatlo kami. May isang tatlo yan, 12 years old. Tapos isang 18, 17. Yan. Ang daming bilihan. Puto bongbong bibingka. May tapsilog. Fishball ni Kulot. <laughs> Napaka maganda mga name. Dalawa kayo, tapos susunod lang ako.
Dalawa kayo. Ay. May, may, may.
Ano itong pinipilahan nila doon? Ay, barbecue. May barbecue nga, Neng. Ay, no, pinipilaan na nila.
Ayun o. Balot and grilled balot food station. Ayun yung barbecue may oh.
Ayun o, okay ah. Chicken kebab.
At kaya ko kasi kanina tinanggal mo. Yan.
Eto.
Ano gusto ko pa mag-SM?
Takoyaki.
<laughs> Ayun o.
Tara na!
Ano, di mo na. Tuod na ako maglakad.
Tara na! Saan tayo? Barbecue!
Naku, tatapos mo lang kumain, Naning.
Barbecue
Ay, baha, sa bagay, pera nyo naman.
Mamaya na ganun. Maglakad muna tayo. Hindi pa ba nilalabas? Yung mga night market.
Uy, eto ang di ko pa natitikman.
Grilled balot.
Yes.
Tara, try.
Try!
Balot. Ay, marami yung masasama na tayo sa harap kanina.
Ano gusto niyo, pandan?
Maglilibre mo kami? Aba, maglilibre.
May, grilled balot nga may. May 35 lang may.
Balangit balat, bano.
Magkano yung pandan? Baka mahal.
May grilled, ano, barbecue.
17. Ay, install pala.
35. Try mo, May. Dala ako ng bag, isang bag lang na maliit dapat pala.
Tukong.
Hirap na magdala natin. Pabag mga
Wala ka ba? Ayan yung dalawa, oh. May.
Asan na naman tumikot to? Paano naman to? Ay, wala silang kwan. May mais. Saan tayo na?
Walang buko just kahit isa.
Uy, may mga tanghulo.
Walang ba tanghulo?
Chinese, kwan yan, Chinese food.
Saan? Nga, tanghulo.
Chinese.
Parang kwan lang yan. Candy na sweet siya na prutas.
Ay, di na pwede yan.
Parang, ano ay, parang frozen lang siya.
Oo, ayun o, fruit, yung mga tinuhog-tuhog lang. Prutas yan. Ano oras nag-open?
Sino si papa mo? Ha?
Tara, tara, bili tayo.
May? Wala akong Vicks.
Nahilo ka? Grabe ka naman. Kunting lakad pa lang yan.
Wala.
So, tanghulo.
Pahinga ka muna ba?
Wala tayong upuan.
Nahilo ka pa rin?
Upo daw. Umuha po ka muna dun sa ganun, oh.
Tanghulo tayo.
Halika, magkatayo ng upuan sa gilid. Kung nahilo ka. Nahilo ka pala eh. Nako, nako.
Gusto mo ng gamot? Meron akong dalang Panadol.
Pwede yan.
Meron akong...
Ayun, upo ka dyan oh. Sige, upo ka lang. Sige, umupo ka lang dyan.
Doon oh, doon oh, sa banda ron, oh.
Tara, bili tanghulo.
Ito.
May libre mo. Siyempre, meron gawin yan.
Upo ka dyan.